Mainit ang naging laban para sa kampyonato ng Sikad Nueva Ecija na dinaluhan ng mga kalahok at kanilang mga taga-suporta. Naging dikit ang laban para sa tatlong kategorya na may iba't ibang layo ng tinakbo depende sa iyong kakayahan. Umikot mula sa Freedom Park, Cabanatuan City hanggang Balok paikot sa Santa Rosa ang mga kalahok sa amateur category. Mula Freedom Park naman ay umabot pa sa San Jose ang iba pang kategory na umikot pa sa Santa Rosa hanggang makabalik sa Freedom Park, Cabanatuan City. Naging mainit ang laban para sa iba't ibang kategorya at halos ilang minuto lamang ang naging pagitan ng amateur, professional at masters category bago makarating sa finish line. Umabot ang humigit kumulang tatlong oras ang nangyaring patimpalak.
Kasi mga health buffs itong ating mga participants. Siyempre, bukod sa magandang pangangatawan, nakakatulong pa para sa health nila talaga pagka merong ganitong mga events tayo parati.
Dahil matindi ang naging laban at malayo ang kailangan lakbayin, hindi isinantabi ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga kalahok at taga-suporta.
Meron tayong end of race na tinatawag. Ano? Doon sa end of race na yon, pinipick up nila yung talagang hindi kayang tagpusin yung race natin. Siguro sa pagod. Dala nung iba katandaan kasi yung category natin ng masters, mag-i-start ito sa forty years old and above. Meron pa tayong medics na kasama, may mga ambulansya tayong kasama parati dyan. Bukod pa doon sa mga marshal natin na mga P N P, may radio communication group tayo, yung Kabalikat. Mga itinatawag lahat yan, lahat ng nangyayari.
Sa huli ay naiuwi muli ni John Kim Nasino ang amateur category champion na may tropeyo at cash prize na umabot sa fifteen thousand pesos. Nagwagi din siya noong nakaraang taon sa parehong kategorya. First runner-up naman si Bryant Angelo Licop na nag-uwi naman ng tropeyo at sampung libong piso. At second runner-up si Rudy Padilla nag-uwi ng tropeyo at limang libong piso. Naging mainit din ang laban para sa Masters category para sa mga siklistang nasa kwarenta anyos pataas. Naging matagumpay si Edilberto Watson na makuha niya ang kampyonato at nag-uwi ng sampung libong piso at tropeyo. First runner-up naman si Joel Buco na nagkamit ng limang libong piso at tropeyo. Habang nasa second place naman si Emil Bustamante na nagkamit ng tatlong libong piso at tropeyo. Para sa professional category, naiuwi ni Joel Calderon ang tropeyo at dalawampung libong piso para sa kampyonato. First runner-up si Felipe Marcelo na nag-uwi ng tropeyo at labing limang libong piso. At second runner-up si Rustom Lim na nag-uwi ng tropeyo at sampung libong piso. Gayunpaman, walang umuwing luhaan dahil ang isang daang survivor ng Sikad Novo Ecijano ay nagkamit din ng certificate at kanilang consolation prize. Abot-abot naman ang pasasalamat ng Sports and Youth Development sa provincial government sa ibinigay na suporta para sa kanilang mga adhikain at mga programa.
Aba, syempre naman po, unang-una ang ating mahal na punong lalawigan, Sir Oyi, ah, si Vice Gov, si Ma'am Cherry, si Sir ah, Dec, Doc Anthony, at saka yung po yung paano, pamunuan ng sports, kami po talaga nagpapasalamat kasi kami lang ang binigyan ng pagkakataon, yung pong opisina lang namin sa sports ang may events para sa Nueva Ecija Day natin. Kaya talagang hindi hindi po namin makakalimutan, Sir Gob, yung pong parating suporta na ipinagkakaloob nyo sa aming tanggapan.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.